At lilipat na kami bukas. Tapos na. At ako'y mauuna na. Hmm. So, ito yung paakyat papunta sa kwarto namin. Pwede kang dumaan sa loob. Pwede ka rin lumabas dito. Eh, pwede ka rin dumaan dito sa labas. Ayan. At dito. Ayan. Ay, okay na yan. Mamaya dadalhin na yung bed namin. Ayan. At ito yung view dito sa kwarto namin. Yun yung hotel. Okay. Ayan. Update lang tayo sa room. Pero dito muna tayo. Dito na yung paint room ng amo. Nilipat ko na dito. Dito yung pansamantalang room namin noon nung ginagawa pa tong kabila. Ayan. Nandiyan na lahat yung mga gamit niya sa pagpipinta. Ayan. Alright. Dito tayo sa kabila. So ito na. May kortina na rin. Yun. At yun. May kama na. Sobrang laki. <laughs> Ayan. T V. Yung mga, yung drawers kung nasaan yung mga gamit natin. Ah, uh, ayan. Hindi pa nailalagay yung sa dito sa ilaw, yung takip. Kasi nawawala yung clip niya para hindi mahulog. Ayan. Alright. Ayan. Kompleto na. At dito sa banyo. Ayan. Nakabili na ako ng kortina. Lalagay ko na lang mamaya. So ayan. Naglagay si Maring Hena ng maliit na lamesa para sa gamit niya. Okay. So, press ko siya kasi may pin, may bintana siya. Yan. Alright. So, makikita nyo. Ready ready na. Pwede na dito na kayo matutulog mamayang gabi. Yan. <clears throat> Lambot. At ang laki. Yan. Ang lamig na rin. Binuksan na namin yung aircon para uh, kahit pa paano mawala na yung amoy. So yan.
Okay, sa labas. Oh, tahimik. Nakakapanibago. Wala yung mga maingay na kuliglig. Di ba? Naririnig nyo? Wala. Wala nga. Pag minalas nga naman. Yan yung sa dito sa may ilaw. Kinakabit ko pero dumulas sa kamay ko. Ala, sa ayos. Ela, maringana, maligo ka na. Binyagan na natin. Tulog na tayo. <laughs> Yeah. Alright. Salamat sa panonood. Kita-kits ulit bukas. Bye!